Ito na si ate. Galit na galit, umaapoy ang mata.
Alam mo, Rosmar, ha? Mali na yung pinaggagawa mo. Bakit binabandera mo pa sa social media kung magkano ang sahod ng mga tauhan mo?
Hindi mo kasi alam siguro ate, sumabat ka lang sa content ng may content na hindi mo alam na binabato siya ng issue na 340 lang daw yung pasahod niya.
Alas ka naman kay Diwata, 650 nga na, 650 pesos na nga kay Diwata. Tapos dun sa isa, 340.
Yes, Dol, panoorin natin itong isang video na kung saan nag-remix, nag-react itong isang babae, Eden Suarez. Di ko alam kung siya ba yung nag-upload talaga nito or di ko alam kung siya ba talaga yung gumawa ng video ito dahil si Rosmar ay nag-flex ng kanyang pasahod sa kanyang tauhan na umabot daw ng 2,000 sa isang araw. Posible ba yon? Posible naman yun para kay Rosmar. Pero malamang sa malamang, hindi alam ni ate na may isyong binato laban kay Rosmar na si Rosmar daw ay nagpapasahod ng only 340 pesos. Naniniwala ba kayo doon na magpapasahod si Rosmar ng 340? Comment nyo nga kung tunay ba na merong nagtatrabaho kay Rosmar na 340 lang yung sahod. Message kayo sa akin. Kung merong ebidensya, bibigyan ko kayo ng 1,000 pesos para patunayan natin na tunay ba talagang 340 lang yung sahod ni Rosmar. Pasensya na, 1,000 lang yung ibibigay ko, hindi naman ako mayaman. Kung merong tatapat sa akin 1,000 o sa kanila nyo na lang isumbong. Panoorin muna natin yung video.
Huwag naman 340 ang ano, huwag naman 340 ang sahod. Walas ka naman kay Diwata, 650 nga na, 650 pesos na nga kay Diwata. Tapos dun sa isa, 340. <laughs> Ano ba yan, girl? Ang mahal ng bilihin ngayon, tapos pasasahodin mo yung mga nag-trending na pares mo, 340?
Ito na si ate. Galit na galit, umaapoy ang mata.
Alam mo, Rosmar, ha? Mali na yung pinaggagawa mo. Bakit binabandera mo pa sa social media kung magkano ang sahod ng mga tauhan mo?
Hindi mo kasi alam siguro ate, sumabat ka lang sa content ng may content na hindi mo alam na binabato siya ng issue na 340 lang daw yung pasahod niya kaya gumawa siya ng ganitong video. O kung gusto niyo makita yung reaction ko doon sa 340 na sahod ni Rosmar, tingnan niyo po sa link ng ating comment section. Patuloy muna natin si ate. Galit na galit siya kay Rosmar eh.
Anong gusto mong palabasin? Eto mga ka-reels, mga followers ni Diwata, makinig kayo.
Ang sahod mo per day?
1,000 po.
O, tapos minsan pag nag-i-straight shift ka, ano nangyayari? Nagiging magkano ka per day?
Bali po na duty po ako ng 16 hours. Bali bayad po ako ng 8 hours po yung aking overtime, 120.
Para nagiging 2K. Tapos, pag tinimes mo siya ng 30 days,
Abot po ng
60,000. Pag di ka umabsent, ano?
Ah, laki.
Eh kasi, alam niyo yung mga yan guys, 8 hours lang sila nagtatrabaho. Kaso nga lang, wala ka naman ginagawa sa bahay, di ba? O, nagkukusa. <laughs> O, meron kang SSS Pag-ibig PhilHealth.
Wow!
O, libre pagkain nyo dito.
Wow!
O, di ba? Tapos may palibreng vape pa kayo.
Oh, libre vape pa.
<laughs> O, ayan.
Oh. Oh, galing pala sa'yo yan.
Grabe, yung mga empleyado daw niya, pag nag-overtime sila, umaabot ng 2,000K per day.
2,000K per day.
Kung ito times mo daw sa one month, umaabot ng 60,000.
Ate, yung mukha mo, mukha kang inggit eh. <laughs>
Dinaig pa ang manager sa bangko at empleyado sa mga big time company. Grabe siya kung magpasahod, meron pa daw SSS, etc.
Kailangan niya yung ipalabas, ate, kasi merong naninira sa kanya na 340 lang daw yung pasahod niya sa kanyang mga tauhan dyan sa Rosmar Pares Overload. Magsaliksik ka muna kasi bago ka umipal-ipal dito at mag-react-react ko no na hindi mo alam yung mga issue. Yung mukha mo, ate, nakakatawa. <laughs>
Anong gusto niyang palabasin? Bakit kailangan pa niyang sabihin yan? Para ano? Sabi niya, inspired daw kay Diwata. Naku! Nek-nek mo. Ang sabihin mo, matinding kompetensya ang ginagawa mo kay Diwata.
Given na yan, magkakaroon talaga ng competition, ate. Kasi nga, pareha naman silang parisan. Pero hindi yan magkakaroon ng mga price war or ano pa. Kasi yun na eh, naset na yung 100. Kung meron man mga freebie si Rosmar, well, sa kanya na yon kasi given na resort niya yon, mansion na yon, meron naman siyang swimming pool doon, may arcade, may mga ano pa, laruan ng mga bata. So, nilibre niya na for the love. Kasi kayo, bakit hate ng hate at bash ng bash kayo sa mga taong nagiging masaya lang sa kanilang ginagawa? Yung content niya, sagot niya yon sa naninira sa kanyang 340. Yung si Gar, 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 Gar. Nandyan sa ating comment section, panoorin nyo. Ate, sumabat ka nang wala kang idea, wala kang alam. Nakakatawa ka. Kung di nyo pa narinig yung response ni Diwata regarding sa pagtayo ni Rosmar ng kanyang Pares Overload na inspired sa kanya, panoorin niyo po itong video ito.
So okay lang po sa inyo itayo siya sa Laguna?
Ngayon, nagtayo si Rosmar, wala namang problema doon. Malayo naman kami at saka pera niya naman yun eh. Di ba? Diba? At saka customer choice pa rin tayo kung saan nila gustong kumain. Di ba? Kahit pagtabi-tabi tayo dito, parehas-paresan, hindi naman natin pwede diktahan yung mga customer kung saan nila gusto kumain. Kasi in the first place, pera nila yan, sila ang masusunod dyan.
At wala na tayong dapat mang idagdag na ipaliwanag kay ate. Kailangan niya lang magsaliksik para maintindihan niya. Thank you for watching, mga idol. Don't forget to follow kung gusto niyo pa makanood ng marami pang video. I-click niyo po yung video playlist natin and don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KadungiZ and Family. Salamat sa panonood.